Hello everyone.
Kawayan ka.
Hello mga mamashi. Magtututbrush po kami ng aso. Magpapaligo. Tututbrushan sila. Tingnan mo ito!
Baba!
Huwag kang aakyat dyan.
Toothbrush, toothbrush, toothbrush.
Toothbrush.
Natagtag ko yung kuko sa wash out.
Oo. Na, ah, ano. Dandanin. Sa kabila.
Pila.
Ay, mag-i-email pa sa iyo pag ano. Pero may number ka na Excel ng ano, room mo.
Wala pa nga.
Gayon. Mahirap pala ang transfer yan, ano. Oo. Pag hindi, ay papaano natin ka isa yung ina. Hindi kay binabayaran nga natin. Sabi ano daw, doon daw ah, sa online ano.
Oo, sa online daw ang bayad.
Liliguan namin ng ano, sa kuto at marami silang koto. Yung ano, yung unahan. Maputi ano, maputi ang ngipin.
Mm.
Yung dila.
Pila.
Yung gilid oh, madilaw pa, hindi niya malaki.
Papaano kagabi din?
Kakaunti ang kuto niyan. Bakit itong mga ano, chipsoy madami?
Sino nga? Ni, ni Denden ha?
Ang daming kuto. Basta kulay puti.
Ito, ma maunte.
Ito'y kaunti. Bakit kayo? Ay, gusto-gusto ni Donna eh. Donna, <laughs> gustong-gusto mo magpa-toothbrush? Ah, puputi ng ngipin. Paano yung pakita yung ngipin? Ah, puti ang ngipin nila. Bye-bye po. Please subscribe and like and share.